Mga kumbaga, inaabangan siya, kumbaga bago siya, yung new generation ng Vivamax. So kailangan niya talagang ipakita at i-up niya yung sarili niya, magpakita ng gilas.
Oo. Oo, magpakitang gilas.
Kaya 101% yung ano ko sa kanya.
So, ibig sabihin ng 101%, so all out siya dito?
All out, palaban talaga. Ako na lang yung umuurong eh. <laughs>
Totoo? All out, as in all out na kumbaga parang sa laban, eh, siya yung sugod ng sugod tapos ika'y nagugulat dahil may mga atake siya na hindi mo kinakaya na katulad ng?
Oo, gano'n. Oo naman. Ayun yung talagang kahit na alam mo yun, parang kahit na alam ko sa tingin ko bago siya, pero 'pag andun siya sa may set, 'pag meron kaming mga 'pag on cue na kami, talagang ano siya, talagang bigay siya.
Bigay siya. May plaster siya, wala?
Bigay siya. Meron siyang plaster.
So, pero ano siya, wala siyang niplets na walang takip yung ano niya?
May mga time na gano'n. And then at saka willing siya pahahawak ng suso niya, eh, ayun yung pinaka-ayoko, eh.
Ah, may mga time. Ah, totoo?
Oo.
Ah, nagpahawak siya.
Nakakatuwa sa kanya, napaka-professional niya.
So, hawak lang pero hindi mo naman hinalikan, hindi mo naman inano ha?
Hmm. Wala, hindi naman, hindi naman.
Ano pang
Kahit na siguro gusto niya, parang ako ayoko.
Bakit, Vince? Eh, 'di ba may mga gano'n na kinakailangan, lalo na 'pag sa pelikula kinakailangan para maging makatotohanan yung pinapakita niyo?
Siguro bumabawi ako sa ibang ano, sa ibang alam mo yun, sa ibang posisyon ng sex or kaya ko ibigay sa wide na para sa akin.